Talamak na masyado nang kumalat yung pagkadiskontento ng mga tao. Unang-una, sa kanilang araw-araw na pag-inog ng buhay, talagang alam naman natin lahat yun, lahat tayo nakakaranas doon.
Mm.
Yung mataas na presyo ng lahat ng pangunahing bilihin, magmula sa kakainin mo, sa gamit mo sa langis, lahat yan. Apektado lahat kasi ang oil. Kung pag ika'y tumingin sa bahay mo, lahat konektado yan. Yung, yung mga furnitures dyan, puro galing lahat yan sa ano eh, sa paggawa. Eh, pag ginawa mo yan, kailangan mo ng langis. Eh yan eh, napakataas na, di ba? Kaya apektado lahat ng mga bilihin.
Mhm.
Pagkatapos, ang problema pa, yung mga magsasaka, yung mga ordinaryo manggagawa, magsasaka, eh, hindi rin natin natutugunan. Maliban pa sa yung pinampangunahing problema ng edukasyon na ang sanhi kung bakit nagkakaroon tayo ng mga politikong nailalagay natin sa kapangyarihan na puro pang sarili ang uh, kanilang uh, binibigyan pansin at hindi ang kapakanan ng bayan.
Mm.
So, eh, lahat ng yan, eh, lumalawak. At pag yan ay lumawak at nakikita pa nila yung kanilang inaasam-asam na ginawang pagbabago ng ama na gusto nilang ituloy na hindi natuloy, <laughs> eh gusto nilang kunin yung anak naman sapagkat nasubukan na yung anak.
Mm.
Pag yun ay sinira mo, eh talagang mag-aalsa yan. Magkakaroon talaga ng pag-aalsa yan. At sana makita ni Presidente Marcos Junior na pag tinuloy nila yan, yun ang kanilang simula ng katapusan. Pag hindi nila tinuloy, eh, tatagal pa siya ng tatlong uh, taon. Meron siyang pagkakataon na baguhin niya, tanggalin niya yung mga nangunguna sa korupsyon, nangunguna sa paglabag sa saligang batas. Otherwise, talaga magkakaroon tayo ng, ng bagong kalakarang pampolitika dito sa ating bansa. At kailangan, itong mga taong ito, nakita naman nila yung kasaysayan natin na merong katapusan ang katiwalian, merong katapusan ang pag-aabuso, merong katapusan ng paglalabag.
Mhm.
Pag hindi nila natutuhan yon, dapat alam na nila yon. Natanggal si Presidente Marcos Senior, natanggal si Erap, ah, di ba, pinakulong pa natin si G M A, mabuti na absuelto. Yang, yang, yang leksyon na yan, pag hindi mo yan Natutuhan, maniwala ka, <laughs> yung pangkasalukuyan ang magiging mitsa upang ika'y tanggalin. Sapagkat yung mga tao na naglagay sa iyo sa kapangyarihan, ay merong katutubong kapangyarihan at karapatan na tanggalin ka sapagkat sila ang naglagay kung hindi mo na matutugunan ang kanilang mga pangangailangan.